Alam ko atleta kayong dalawa pero gumagamit ba kayo sa Salonpas?
Pag stiff neck lang.
Yung stiff neck.
Nagwo-work siya, di ba?
Pag yung mga ganyan, wala. Oh.
Nagwo-work siya, di ba?
Sa stiff neck, nag-work siya, eh.
Sa stiff neck, malaking tulong.
Subukan nga. Oo.
Ah, wala.
Oo.
Ba't ka man nagka-stiff neck?
Ewan ko eh.
Mm.
Tulog.
Sino ba dito si Heron?
Jeron.
Jeron.
Heron?
Jeron.
Jeron. <laughs>
Jeron, tol.
Heron, Jeron.
Jeron pala. Oh.
Heron.
Jeron, Jeron.
Eric.
Jeron na. Jeric, oh.
Alam mo, Jun, parang ikaw lang hindi nakakilala sa dalawang bisita natin ngayon.
Oo.
Sila talaga yung pinagkakaguluhan ng taong bayan. Kasi bihira nga lang naman, ano, sa 76th season ng UAAP, may dalawang magkapatid na nagharap sa finals.
Mm.
Mga kapatid, palakpakan po natin. Ang Teng Brothers, si Jeron at si Jeric.
Si Jeric at saka si Heron.
Jeron.
Ah, Jeron. Jeron, Jeron, oo.
Jeron, Jeron, Jeron.
Tol, nakita mo na yung braso niyan?
Grabe, no?
Oo.
Wala, wala pa eh.
Tsaka yung kamay na ito, tignan mo, oh.
Hindi pa lang nakabalik.
Yan, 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 yan.
Grabe.
Ano ibig sabihin pag malaki kamay? Ito, mas malaki kamay nito, tol.
Malaki din daw yung size.
Oo.
Hindi, parehas na.
Malaki din daw yung size ng ano eh. Sapatos.
Oo.
Ayan, oh. Ano mga height nyo?
Patos yan. Mga 6'2 kami.
6'2" kami dalawa.
6'2".
Ba't parang mas matangkad ka?
Siguro pang sa court, mas malapad kasi akong tingnan eh. Kasi mas bulk body ako sa kanya, so mas mukha ako mas matangkad.
Mm. Mga taga saan yung mga Teng? Mga Binondo, gano'n, no? Ano? Hindi naman.
Ah, hindi, hindi.
Saan, ano?
Sa New Manila kami nakatira.
Ah, New Manila. Oh. Meron din kayong hardware?
Meron, meron.
Meron nga.
Meron talaga.
Meron, meron nga talaga.
Galing mo ah.
Paano nalaman?
Manghula ka.
Hindi nga.
Oh, may hardware kami.
Oo.
Saan?
Sa may Blumentritt.
Hindi, hindi.
Ah.
Sabi niya, paano mo nalaman?
Oo. Galing manghula. Manghula pala nito. Pero meron talaga.
Matanong ko, yung hardware nyo, may bahay sa taas?
Ah, wala.
Wala.
Wala, wala building.
Hardware lang talaga.
Oh.
Hardware.
Hindi. Pag,
So tuwing kailan ka nagbabantay doon, ikaw pinakamalapit yata, ano?
Wala, hindi ako nagbabantay.
Hindi nagbabantay.
ay, nagbabantay. Oh.
Galing. Oh.
Di ba, typical yun, di ba? Pag mga, lagi na talaga pag mga Chinese, di ba? May hardware kayo.
Kung hindi hardware, ano?
Oh, restaurant, no?
Automotive shop, ganun.
Ito mo, parang gano'n.
Teka muna, kayo ba nagugulat sa atensyon na nakukuha ninyo ngayon?
Oo, siyempre, di naman namin expect eh.
Mm.
Pero yun na, parang blessed lang kami na yun, dumarating siya.
Mm.
Mm.
Ang ganda ng photograph nila, yung nagyakapan sila sa, yung
Oo.
Oo.
kumalat sa ano eh, ganda ng mga pictures.
Oo.
Eh, pero papansin ko lang sa litrato, ah, parang ikaw yung hindi masaya, siya yung nakangiti. Eh, ikaw yung nag-champion eh.
Hindi, ganun yun. Kasi yung nagkita kami sa harap, Parang yun nga, nagsalita kami, nagyakapan kami.
Oo.
Eh, ang tagal niya yumakap, natawa ko. <laughs> Kaya nung una, seryoso pa. Nung medyo matagal na, natawa na ako.
Oo.
Oo.
Yung,
Bakit ang tagal mo naman yumakap?
Sino matanda?
Mas tanda siya, 3 years.
ako.
Matanda, 3 years, ah.
Eh, wala, naawa lang ako sa kanya. Last year niya na. So, niyakap ko talaga siya.
Oo.
Tapos sasabihan ko siya na, huwag mo na isipin yan. Parang isipin mo na lang yung future mo. Kunwari, next, ano na, next step na, which is sana PBA.
Oo. PBA, 'no? Yun talaga yung
Sana.
Moral dilemma yon, magkalaban kayo.
Mm.
Would you have it any other way?
Ako talaga mas gusto ko sila, kuya ko kalaban namin, UST, para kahit paano, kunwari kung matalo man lang kami sa finals, at least panalo yung kuya ko.
Mm.
Kumbaga, magiging masaya rin ako para sa kanya.
Mm. Nasa kanya ba?
So, kumbaga yung family namin, win-win situation nung finals talaga.
Mm.
Kahit sino manalo, matutuwa sila.
Pero balita ko, wala raw selebrasyon talaga sa household ninyo.
Wala eh. Parang ano lang, normal game lang. Natalo ako, nanalo siya. Pero wala talagang major celebration na
Mm. Mm, kumain lang kayo, gano'n lang.
Pero alam mo, Jeric,
Oo,
kain lang.
kala mo lang yan, nilabas ng secret.
kumain lang.
Pumunta ng Robinson's Magnolia yan, silang tatlo lang.
Nilabas ba? <laughs> Sila tatlo lang.
Oo, oo, iba kasama.
Oo, yun na yun.
<laughs> Oo nga no, isang araw ako lang mag-isa.
<laughs>
<laughs> Ilan ba kayo lahat sa magkakapatid?
Hindi. Apat kami, babae, lalaki, babae, lalaki.
Apat ka, oo. Yung isa, Lourd, di ba nag-talk tayo doon sa UST, doon sa ano, lumapit eh,
Galing.
Oo.
kapatid daw sila, hindi siya pwede siya, oo.
Fine arts yan, fine arts.
Taga Fine Arts yun eh.
Fine arts. Matangkad din, matangkad din.
Tangkad din, matangkad din.
5'6", 5'7", malaki.
Mm.
Eto ah, nung sabay kayo lumalaki, sino lagi nanalo sa one-on-one sa inyo?
Ako.
Siya, siya.
Mm.
Ako. Kasi dati di ba mahilig yan eh. Wrestling pa yan. So ako pumipili dyan maglaro kami sa labas dahil may court kami sa bahay.
Mm.
So nakipag one on one kami. Pero madalas ako. Pero nung natututo na siya, pantay.
Marunong namang gulang.
Marunong na eh.
Minsan nananalo na ako.
Magulang, oo.
<laughs>
Tapos naglalaro na kayo sa labas, gano'n.
Oo.
Naranasan niyo yung ice tubig, yung pustahan ice tubig, Coke ba?
Tol, taga New Manila sila, tol.
Ay, taga New Manila pala 'to, oo.
Oo. Hindi yan mga hampas lupa gaya natin.
Hindi.
<laughs>
Oo. Mga lugar ng mayayaman yun, tol.
Oo, oo. Yun nga, yun nga, oo.
Oo. Bawal ang vendor doon. <laughs> Okay.
Tsaka may mga hardware mga tao dun, di ba?
In-expect mo ba na ikaw magiging MVP?
Hindi talaga. Kasi hindi ko naman talaga iniisip yun yung finals MVP. Para sa akin, wala talaga yun. Importante talaga yung championship talaga eh. So, yung series talaga ginawa ko lang, naglaro lang talaga ako para manalo, hindi para sa finals MVP.
Pag binabantayan mo siya, ano yung alam mo na gulang niya na mas matanda siya sa'yo, di ba?
Alam na yung move eh. Oo, alam na yung ano eh. Siya pa yung nagturo sa'yo, oo.
Oh, pero nung binabantayan siya, nahirapan pa rin ako eh. Kasi dami niyang galaw eh, kaya hirap kontrahin eh.
Oo.
Hindi naman magulang, may mas simpleng paano.
No, gulang din.
Oo.
Mga simpleng gano'n.
Wala bang sinasabi?
Gulang talaga, hindi ba gulang, gulang talaga yan.
Yari ka mamaya sa bahay, yari ka mamaya sa bahay.
Oo.
Walang sinasabing gano'n?
Wala, wala, wala. Wala naman. Hindi namin pinag-uusapan yung laro.
Wala naman. Tatago ko yung toothbrush mo.
Maraming nagpapatanong, lalo ng direktor namin.
Oo.
Pagkalaban niyo ba UP, nag-e-ensayo pa ba kayo bago magsimula ang laro?
Siyempre nag-ensayo pa rin kami kasi kahit sino team pwede kami talaga talunin eh. Eh, yung UP, oo, kahit UP.
Kahit UP?
Eh, kasi matindi yung ensayo na nun eh, para
Kaya,
Oo.
manalo eh.
Pinapawisan ba kayo pag UP ka kalaban niyo?
oo, pinapawisan kami.
Oo.
Dikit lang naman yung score namin sa UP.
Oo.
Kapag UP ba, okay, alam, panalo na tayo rito.
Oo.
Mahirap yung ginagawa nila.
Mm.
Sweep, zero. Oo. Oo, mahirap gawin yun. Mm. Ito tanong ko sa inyo. Kasi noon, hindi uso sa mga basketball players yung nag-weights. Ngayon parang,
Oo. Ang gaganda na ng mga katawan eh.
oo.
Sino ba mas magandang katawan sa inyo? Patingin nga.
Wala, wala, wala.
Sino mas maganda abs sa inyong dalawa?
Sino ba ano?
Wala yan, off-season eh. Puro pagkain niya ngayon.
Para pagkain, no?
Oo.
Puro,
Pero sa tingin niyo ba, bumibilis kayo pag, di ba may ganyang myth na pag
Mm.
oo.
nag-add ka raw ng muscles, babagal ka?
Siguro depende nga sa laro mo eh.
Mm.
Kung mabilisan yung laro mo, di ka pwede mabigat.
Mm.
O kaya kung mabigat man, dapat gradual yung pag ano mo.
Mm.
Hindi yung mabilisan dahil pagbalik mo naman sa court, ang bagal mo na.
Mm.
So dapat gradual siya.
Oo.
Ikaw, inoferan ka na ba ng pag-graduate ka na, di ba? Inoferan ka na ba ng PBA? Isa sa mga
Hindi kasi may drafting din siya eh.
Oo.
may drafting din, no?
So hindi ka pwede makuha ng kahit sino. Sino makapick sa'yo.
Tama yan.
Okay. Ano?
Idol natin airpods ito, si Alvin Teng.
Oo. Mm.
Maraming tawag sa kanya eh. Nung bago lang, Jackie Chan. Kasi kamukha si Jackie Chan.
Oo, may Jackie Chan, oo.
Oo. Tapos biglang The Enforcer, the Robocop, di ba?
Oo.
Naintindihan niyo mo bakit ganun ang tawag sa kanya?
Yun nga, sinasabi ng mga tao na kahit daw nasaktan na siya, sige, okay pa siya.
Mm.
Okay pa rin, oo.
Oo. Ayun, trabaho.
Nasaktan ka ba nung? <laughs> Oo.
Ayun. Next na yan, pare, magkakasyota na sila ng mga artista.
Matindi. Artista? Oo.
Oo.
Wala, wala.
Hindi, tol, yun. Okay na yan.
May girlfriend na ba kayo o ano?
Ngayon, wala, wala.
Wala eh. Wala. O, ayun, saktong-sakto yan. Ito na yung pagkakataon nyo habang mainit-init pa yung pangalan nyo. Sinong gusto nyong artista?
Isa nga lang ang crush nila.
Oo.
Pareho pa sila ng crush.
Mm.
Oo. Taga-kabilang network.
Yun, no?
Oo.
Parang yung sa mga football player, di ba? Nanawagan lang yun sa ano. Tas,
Si Phil Younghusband.
oo, naging...
Nanawagan lang, dinedate na si Angel Locsin.
Oo, di ba? Parang sa... Di ba alam yung balita na yun?
Oo.
Parang crush ko si ano.
Okay, dito manawagan kasi konti lang nanonood ng programa ito. <laughs> Sa tingin,
So, sino nga yun? Sino yung chicks na yun?
si Jessy Mendiola.
Jessy
Oo.
Oo, si Jesse.
Mendiola.
Eh, hindi ko sila masisisi, tol.
Oo. So, crush nyo parehas yun? Sa totoong buhay ba, meron na ba kayong parang napag-agawan ng mga...
Oo.
Hindi naman pag-agawan, napag-awayan o isang crush?
Babae.
Parang gano'n o ano?
Wala, wala pa naman.
Ano, hindi naman.
Dahil siguro 3 years nga yung gap namin.
Wala pa.
Mm.
Kaya, eh, medyo magkalayo naman yung school namin. So, wala pa.
Wala pa.
Sana wala pa.
Pare, hindi ko maintindihan, ha. Kung ako star player ng school ko, Basketball pa.
Oo. Oo.
Sunod-sunod yan.
Mm.
Sabay-sabay.
Oo.
Papila.
Yung sa mga pero
Mga ilan sabay-sabay.
Bakit? Oh, totoo. Baka niloloko nyo lang kami. Marami kayo.
sa tingin ko kahit di ka naman ligaw, hawakan mo na agad sa kamay.
Oo eh.
Kasama na yun eh. Oo.
Hindi, ikaw yun.
Hindi tayo ganun.
Oh, goons ka eh.
Ayun. <laughs> Mula ngayon, akin ka na.
Shota na kita. Oo.
Shota na kita.
Hindi, pero conscious ba yun na parang kasi madidistract kayo sa training ninyo?
Oo, kasi sobrang busy rin kami sa practices namin. Tapos may school pa.
Mhm.
So, halos wala kaming time talaga para sa iba.
Mm.
Oo.
Pero masarap maging, ano, di ba, player ng mga eskwelahan, mga ganyan.
Oo, grabe.
Oo. Kahit di ka na pumasok sa school,
Grabe yung suporta ng mga... Ay, hindi.
Uy,
Ah, hindi.
excuse ka na, di ba?
Hindi naman.
Ganun yung mga ano eh.
pinapayagan ba kayo sa
Hindi, hindi kami ganun.
Kailangan talaga pumasok. Kung bumagsak ka, di ka papalaruin.
Kailangan.
Ganon?
Maraming cases sa La Salle na pang bumabagsak, hindi na nila line up talaga.
Mhm. Wow.
Wala na.
Wala na.
Sa amin din eh.
Sa UST, ganun din, no?
Ito muna, malaking issue ngayon, yung teammate mo, tol, binubuli si Mariano.
Mm. Mm.
O naintindihan mo rin ba bakit siya pinag-iinitan ng mga tao ngayon?
Mm.
Yun nga sinasabi ko na naiintindihan ko ba't sila galit, pero sana maintindihan din nila yung part ni Aljon dahil yun nga, he battled through his injuries nung etong season na to.
Mm. Mm. Mm.
So, medyo mahirap para sa kanya.
Mm.
Pero nakita, as a teammate naman nakita namin kung paano siya naghirap sa practice.
Mm.
Mm.
Pero umamin siya na ang sama raw talaga ng laro niya nun.
Oh, eh, yun nga, lahat ng mga
Ay, dahil sa injury nga, no?
Mm.
players talaga may masamang laro.
Mm.
Nagkataon na siguro na big game yun, kaya maraming tumitira
Mm.
Mm.
sa kanya. Pero sana sa mga taong tumitira, wag na nilang, let's move on dahil yun nga, talo tayo, let's just accept it.
Mm.
Oo.
Tahimik lang yung champion, no?
So, tahimik lang.
Hindi nagsasalita.
Kaya sa loob yung yabang eh. <laughs>
<laughs>
Pinapagalitan ba kayo ng airpods niyo o may sinasabi ba siya na paano, kunyari yung games, mga gano'n?
Mm. Ano yung kritisismo ng airpods nyo sa individual games ninyo?
Oo. Oo, parang gano'n.
Siguro after ng games, kaya nanonood kami ng replay, yun sinasabi lang niya sa amin na kung ano yung mga kailangan namin improve, ano yung mga mali namin sa ganyan situation.
Wow. Mm. Mm.
So doon kami natututo from him.
Mm.
Mali ka pumake. Yung
Oo,
Mga ganun,
gano'n, no?
mga ganun.
<laughs> Totoo.
dapat dito ka na pumunta.
Affected ba kayo ng cheer? Ng crowd?
Oo, malaking factor yun.
Factor ba yun? Mhm.
Minsan pag pagod ka o kaya mababa moral mo, talagang tataas ka, hindi ka mapapagod eh.
Mhm. Mhm.
Dahil yun nga, adrenaline, dahil yung mga drums, mga sigaw.
May epekto ba yun?
Oo.
Yung gano'n?
Oo.
Gaganon-ganon sila ng balloon?
Pag free throw, gano'n?
Pag gumuusli na sila,
May epekto yun?
Mhm.
May epekto.
Madidistract ka talaga?
Oh, distract talaga, tsaka nakaka-boost up talaga ng ano eh, moral pang, kaya naghahabol ka, tapos biglang umiingay yung crowd nyo, community, yung crowd nyo, medyo gaganahan ka maglaro eh.
Mhm. Mm.
Eto na yun eh.
Paano yung crowd ng UP?
Diba?
Yun siguro, wala nanonood eh, kaya puro ganun.
Kailangan talaga may manood talaga para...
Oo. So, tapos ang UAP, anong balak ninyo ngayon? Anong pagkakaabalahan ninyo ngayon?
Ngayon, syempre, ano naman, pahinga muna kami sa lahat sa basketball. Pero yun nga, after siguro a week or two, yun, focus na ulit ako sa basketball and then...
A week or two lang? Grabe naman.
Oo, kailangan ganun eh. Kasi lalo na ako dahil wala na akong UAAP, so magpapadraft na ako sa PBA. So, yun, sana pala rin doon.
Meron ka bang particular na team na inaay?
Kahit anong team kasi ako, basta yung team na gusto talaga ako, nagagamitin ako dahil yun nga, syempre gusto ko rin maglaro talaga ng basketball.
Yan. At totoo nakita niyo yung tiyan yan? Ano ba ang payong kapatid para sa kanya, para mawala yan?
Iyon, oo. Hindi, wala na akong ano.
Hindi naman. Okay naman ah.
Ayan, oo.
Nakaitim kasi yan, tol. Angat mo yan.
Pagpatuloy mo lang.
<laughs>
<laughs>
Ganyan nga yung gusto ng mga chicks eh.
Yung mga ganyan, oo.
Oo.
Ikaw talaga.
Mga tambay.
<laughs>
Paano hindi nawawala ang temper ninyo kapag naglalaro? Kasi kung tutuusin mo, tol, mas pressurized ang ano eh, ang UAAP kaysa sa PBA eh.
Oo.
Sino mas mainit sa inyo? Mainitin ang ulo sa court?
Ako, mas emotional
Ah, ito, mas mainit din ang ulo nito.
Oo, oo.
kasi ako eh.
Oo.
Mas emotional ako eh. Mas mabilis akong magalit, mabilis akong matuwa.
Oo.
So yun.
Buti hindi ka nagagalit ngayon, oh. Nakikita mo ako.
Ay, hindi. Natutuwa nga ako eh. <laughs>
<laughs>
Parang mas nagmana siya kay Airpods.
Kay Airpods, no?
Walang emosyon AirPods mo eh.
Yeah, medyo, pareho nga kami, medyo cool lang na kahit pikunin mo talaga kami sa court, medyo hindi mo mapipikon talaga.
Oo.
Oo, pero may susunod naman na bago daw ano, na magkapatid daw, mga Paras naman. Di ba yung susunod na
Oo.
Naglalaro ba sila?
Yung isa naglalaro na sa UP.
lalaro daw eh. Oo.
Ay, UP? Ay,
Oo.
Sa UP, yun, oh.
good luck.
First year sa UP.
Baka naman, di, baka naman after 1987, may bagong
Baka, Del Paras, di ba?
Oo, baka bawal ulit.
Paras ulit na magtatayo ng ano, bandila ng ano,
Baka.
2017, mga ganyan.
ng mga Maroons, di ba?
Malamang.
Ah, baka.
Kayo ba, bilang mga atleta, may mga dieta ba kayo? O total, kain na kayo ng kain kahit ano dahil nagbo-burn naman kayo ng calories?
Ako sa akin, kain ako ng kain dahil burn lahat eh. Dahil araw-araw yung practice, tapos nag-extra pa kami ng sarili namin. So, sunog talaga.
Ano raw yung ginagawa niyo sa mga training niyo na hindi ginagawa ng training nung panahon ng airpods mo?
Magbuhat, di ba?
Hindi, nagbubuhat ng tatay ko dati. Ganun pa rin, pero siyempre mas advanced na yung
Advance ngayon.
Mas may science na.
mas may science yung drills ngayon.
Oo.
Tapos, yun na, yun. Kasi kami dati, iba laro ng tatay namin sa amin eh. So, medyo guard kami siya, sentro. So, medyo mas ano kami sa dribbling, shooting.
Pag napapadaan ba kayo sa time zone?
Naglalaro pa rin kayo nung
Dati, naglalaro ko yung bata pa.
Dati, pero ngayon kasi,
Oo.
Ngayon, wala na, nalilate na lang tayo.
Kasi parang nakaka-insecure yung minsan may mga matatangkad na naglalaro sa time zone nung ano eh, basketball pa rin.
oh, may katabi ka pang ano eh.
Sunod-sunod.
Minsan kami nga na ano eh, may katabi kami parang normal lang pero talo kami. <laughs> Oo.
<laughs> Nahirapan na ba kayo kumilos in public?
Oo.
Kasi I'm sure maraming gustong kumuha ng mga litrato niyo.
Oo.
Hindi naman kami hirap, ano lang, masaya lang kami na, yun nga,
Oo.
Lalo na sa Robinson's Magnolia, maraming magaganda ron.
Ayun, daming mga magaganda nun, no? Saan mas marami, sa La Salle o sa UST? Mas marami maganda.
UST.
<laughs> Sa La Salle kasi, nakaporma lahat ng
UST.
Oo.
babae pumunta ng school eh. So, sa UST naka-uniform.
Sa UST conservative mga tao eh.
Ay, ano, no?
Nakapalda ang mga tao ron, Jun.
Tsaka mga taga-UST, yan yung mga mahilig manakit ng ano,
Oo.
Oo. Ayon yan kay director natin.
damdamin. Ayun yung sa director natin, si R.A.
Oo.
Rivera. Oo.
Sa La Salle kasi, kahit ano isuot nila.
Oo. Oo, oo.
Kahit labas na yung bulsa, pwede.
Pwede, no? Oo, oo.
Oo. Ano yung tingin mo yung strengths and weaknesses niya sa court? Ikaw, ano rin ang same question?
Yung strength ni Jeron is, yun nga, malakas katawan niya eh. Mana siya sa tatay ko. So pag dumatake talaga siya sa ring, talagang ang hirap stopin. Pero pag sa, ano, yung weakness niya siguro yung shooting. Oh, parang mga early stage of LeBron's career, di ba?
Aha.
Wala siyang shooting. So medyo ganun din siya, walang shooting.
Ba. So ngayon, inaaral mo na ngayon yung ano.
Oo.
Oo.
Parang si Shaq din. Hindi raw kasi umaano yung tuhod.
Oo.
<laughs> Hindi nagbe-bend yung tuhod.
<chuckles> Pero ang galing, no? Una, wala siyang interest talaga, no? Sa basketball.
Oo.
Kahit yung airpass niyo, gano'n. Ano.
So, hindi kayo pinilit ni Airpods na, oh, mag-basketball kayo?
Hindi talaga.
Natural. Galing. Sino yung lumalaki kayo? Sino yung mga sikat na mga player sa PBA noon? Pati sa NBA?
Dati, puro NBA pa pinapanood namin eh. Si Iverson pa yun eh.
Nako.
Oo, yung time na yun, no?
Vince Carter.
Mga,
Oo. Tatandaan nyo na pala.
T-Mac. <laughs>
Sino pinakamayabang na UAAP player para sa'yo?
ano ba?
Yung <laughs>
Dami sa UAAP, marami mayabang.
Daming mayabang eh.
maraming pahihirap.
Pag mga La Salle, ang lupit din yung mga yung mag-cheer, eh, no? Tuition nyo, baon namin.
Hindi nga.
Hindi naman
Hindi nga. Totoo ba yun?
May gano'n yung mga tao doon. Minsan may gano'n, di ba?
Sa UST wala eh.
<laughs> Hindi, mahal na rin kasi sa USTe eh.
Tuition nyo, baon namin. Gano'n yung La Salle, eh.
I'm sure mas marami matutuwa kung nakaharap ninyo Ateneo, no? Pero ibang kwento rin kasing magkapatid, ano?
Oo.
Gaano ba kahirap kalaban ang Ateneo ngayon? Itong at particular na Ateneo team na nakaharap ninyo?
Itong season na to? Medyo malakas pa rin sila dahil kahit paano you have to give it to them na dati silang championship team eh, di ba? So sila yung defending champion ng season. So medyo yung experience na doon pa eh. Pero really, compared sa season, yung last year talaga, mas malakas definitely Ateneo yung dati. Dahil nandun pa yung 7-footer. Ngayon, medyo marami nawala eh.
Humina sila ngayon.
Oo, humina. Tsaka next year, marami pa rin mawawala sa kanila.
So, yun.
So
Yun.
Ito, tanong ko lang ah. Minsan ba kapag ini-interview kayo ng courtside reporter at pawis-pawis kayo, hindi ba nakaka-conscious yun? Tapos lalo na maganda yung courtside reporter.
Oo. Sino bang okay na courtside na?
Sanay na sila, pawis kami.
Sanay na, no?
Oo. Pero sinong trip nyo na courtside reporter na ano?
Sanay na.
Lahat sila magaganda eh.
Uy, nice.
Wala na.
Sino ang pinakamasarap tuluan ng pawis?
Yun, oo.
Yan. Hindi, hindi.
Lahat eh.
Lahat?
Lahat eh.
Naabutan nyo ba dati si Lia? Si Lia, nag-courtside si Lia, no?
Lia.
Hindi, hindi, hindi.
Lia Cruz.
Lia Cruz.
Matagal na yan, matagal na yan.
Tagal na yun, eh. Tagal na yun.
Kunyari, hindi ka pala rin na, huwag naman sana, no? Kung hindi ka matuloy sa PBA, anong gagawin mo ngayon?
Oo.
Bantay hardware?
Siguro, bantay hardware tayo dyan. <laughs> Bantay tayo.
<laughs> Natawa ko kay Lia talaga. Paano mo nalaman? <laughs>
Di ko alam kasi ever since talaga yun na yung pangarap ko mag-basketball. And so far naman, papunta tayo doon.
Basketball.
So sana matuloy-tuloy lang.
Ikaw, Jeron, kung hindi ka matuloy mag-pro basketball, anong balak mo?
Siyempre gamitin ko yung course ko sa La Salle, which is marketing. So gusto ko gumawa ng sarili kong business talaga.
Yan, no?
Kahit umabot ako sa PBA, gusto ko may kasabay na business talaga.
Kompetensya ng... Tatabihan mo yung hardware nyo.
Oo.
Ng isa pang <laughs> hardware.
Hindi, hindi, hindi naman, hindi naman.
Restaurant naman, restaurant.
Ano na?
Restaurant. Oo.
Restaurant naman o kaya yung mga gulong, di ba? Mga ano.
Ayos yan.
Kasi yung Manila, gulong eh. Maraming gulong doon.
Spare tire.
Kunyari lang, ha, kunyari lang. Kunyari bukas, sabihin natin na medyo e-exit kayo sa mundong to, mawawala na kayo.
Oo.
Ano yung gusto mong huling hapunan?
Hapunan?
Si Jeron muna.
Ikaw muna.
Siguro yung chicken curry talaga favorite food ko eh. Oo, yun na lang siguro.
Chicken curry. Ikaw, Tol.
Oo, ano lang. Steak. Steak lang.
Steak.
Masaya na ako.
Steak.
Ilan yung pinakamaraming kanin na nakain ninyo sa isang upuan?
Hindi kayo masyadong malakas kumain, lalo na ngayon eh. Mga apat, mga ganun.
Apat.
Apat na <laughs> kanin.
Oo, apat.
Ako nagpe-pretend pa ako na isa eh, kunwari eh.
Isang rice cooker. Oo.
Isang rice ano, cooker. Oh.
Alright. Congrats sa inyong dalawa. At sana ay
Salamat, salamat.
Salamat, salamat.
Ayun, oh.
more successes to come.
Iyan, oh.
Congrats, Jeron. Jeric.
Salamat, salamat. Salamat, salamat, oh.
Thank you, thank you rin.
O, tingnan natin kung gaano sila katangkad.
Ayan, oh. Tangkad nito mga to, eh. Ayan, oh.
Ayan.
Yan.
Ayan, pagandahan nga tayo ng cam natin. Sino mas maganda sa ating tatlo?
Oo, nga rin. Mas maganda sa'yo eh. Hindi na kailangan tingnan.
Yan.
Ang tangkad nito mga to, oh.
Salamat.